Hi! Pinoy? Taga saan ka sa atin?
Laguna.
Ako taga Imus, Cavite. Hello! <laughs> Alam mo, sinuwerte ako sa employer eh. Nagustuhan niya yung sinigang ko na nanginginig sa taba. Naku! Marami mga isnabera dito, nakakainis. Lalo yung mga kababayan natin ng mga mata pobre. Kilala mo ba yung Malu? Yung ipokitong baboy na yun, writer ko, no? Sosyal-sosyalan. Ba? Sa eroplano ba naman ayaw makatabi mga Pinoy? Lalo nang mga tulad namin mga D H. Tang na niya. Eh kung talagang mayaman siya, no? Eh bakit siya nasa economy? Oh! Okay na. Ayaw kong na. Hmm! Ang ganda ng suot mo. Mukha ka mayaman. Ganda, black. Thanks. Miss na miss ko na ang pamilya ko. Hindi lang talaga kailangan maghanap buhay, no? Bale, nakakalimang balik na pala ako dito. Uy, pumunta ka sa Filipino Night, ha? Magbarong ka, ha? Para naman pareho tayo hindi malungkot. At saka sasayaw ko ng singkil, eh, ha? Eto pala number ko. Ibibigay ko sa'yo. Perang ballpen, ha? O ayan, ha? Shh, tawagan mo ko, ha? Ha? Tawagin ba kami mga bagong bayani? Leche, hindi ko naman kailangan ng ganyang mga klaseng mga papuri, ano? Kailangan ko datong. Eh kung kami ba binibigyan nila ng trabaho, di hindi ko na kailangan umalis ng bayan. Eh ang hirap naman, nakaasa silang lahat sa aming mga O F W. Magmula sa anak ko hanggang sa presidente. Shit! Akala ng mga kamag-anak ko, madali magkudkod ng kubeta. Sa Roma ko nga lang ginagawa, pero ebak pa rin yun, ano? Eh paano naman, pinagpapadala ko ng picture, syempre lagi akong nakangiti. Eh alam ka namang magpa-picture ako ng umiiyak. Kunan mo nga ako. Patingin? <laughs> Ay, ang cute! Alam mo, mga nag-abroad, iba-ibang pakay niyan. Meron dyan, labas ng labas ng kinukurakot nila na pera, ide-deposito abroad para hindi sila mabuking, no? Oh, samantalang kami, kayod ng kayod, tapos padala ng padala pabalik sa atin. Eh, ikaw ba, ano ba ang trabaho mo, ha? Hindi ka man mukhang Euro General. Hindi ka rin naman mukhang miyembro ng Gucci Gang. Ay, baka naman ikaw eh, change citizenship na, ha? Ha? O baka ikaw yung maipaparesto ng Senado, ha?
We are now approaching Rome Fiumicino Airport.
Ay, nako, lalanding na tayo ha.
Thank you for flying our airline. Have a nice day.
Basta't nasa iyong number ko ha. Keep in touch. Alam mo, may kamukha ka.